Hello, mga kaeng, for today's video, so mao diay ni ato ang pagkaon karon, no, nagluto tayo ng sinangag kasi namimiss natin yung sinangag. O kita nyo naman, nakita nyo ba kung gaano siya kasarap? So para kung malaman nyo kung paano siya lutuin, charot, para naman hindi nyo alam magluto. Alam ko namang alam nyo magluto, pero nagpapainggit na lang talaga ako dyan sa kinakain ko. Alam nyo naman sa katawan ko, di ba? Malaki, malaking bilbil, charot. <laughs> Dahil yan sa mga kinakain ko, mga ganyan, mga ganyan, ay charot. So ganyan yan, may fried rice tayo at saka may mga veggies at saka hotdog. Syempre, kung paano lutuin, ayan na. Ayan, di ba? Nilagyan ko yan ng bell pepper, carrots, syempre, Knorr cubes, Knorr cubes. <laughs> Tapos, syempre, meron tayong sibuyas at saka bawang kasi nga magsangag nga tayo. Ayan, at tas ang nilagay ko dyan para mas masarap at mas mabango at maamoy-amoy na nakakaakit. Parang ako, <laughs> ay, sana all. Ang nilagay ko dyan, hindi mantika, kung hindi yung mas masarap pa sa mantika. Ay, parang ako lang masarap. Char, <laughs> masarap talaga basta mantika. Ah, taba ko, charot. So, ayan, nilagay ko pala dyan, guys, is butter para mas masarap siya, mas mabango siya. Kasi nga, may kanin nga kami kagabi, hindi naman namin naubos. Tapos, naisipan namin isangag na lang. At saka, i-upgrade ko yung pagsangag. Kaya nga, nilagyan ko ng bell pepper at saka carrots. Dapat nga, meron pa siyang pasas. Kaso wala tayong pasas. Naghihirap sila ngayon, hindi siya bumili. Charot. Naghihirap yung amo ko, walang pasas. Charot. Pasas ko lang ang meron, pero dalawa lang to. Char. <laughs> Ay, ang landi. Charot. So, ayan na nga, guys. Maganda kasi pag ganyan yung gawin nyo sa inyong fried rice kasi nga makulay-kulay siya ba? Makulay-kulay na buhay. Tsaka, kung hindi makulay yung buhay mo, doon ka sa pagkain na makulay, baka sakali mahawaan yung buhay mo. <laughs> Ay, ano ba itong pinagsasabi ko? Nakakaluka naman pala talaga itong mag-voice over. Hindi mo na alam kung anong isusunod mong sasabihin. Ay, basta kay hinalo-halo ko lang yan dyan. Alam nyo naman siguro kung paano mag-fried rice. Hindi ko na dapat ituro yan. <laughs> Basic na basic yan. Lalo na sa akin, tulad sa akin, na yan, nabubulol ako na puro kain na yung nasa isip ko. Ay nako, basics lang. Basic lang yan sa inyo. Kaya ayan lang, bahala na kayo dyan kung anong sasabihin nyo. Wala na ako ibang masabi at nabubulol ako at nauulol. Ay, ano ba to? Kasi habang nagbo-voice over ako, nagugutom na naman ako. Kita nyo yan. Nag-aano pa kasi ako dyan, may iba pa akong lulutuin. <laughs> Kaso nga lang, ayun nga, yung kasama kong isa is makulit kasi nga nagluluto din siya. So habang nagluluto siya, nag-aano din ako ng mga lulutuin ko para sa alaga ko. 'Di ba? Kasi nga nandyan kami yan weekend sa bahay ng lola nila, doon kami nagluto-lutuan. Charesh. Bakit ba ganon? Char. Nahihirapan ako mag-voice over, hinihingal ako. Ano ba, magda-diet na ba ako nito? Napuro na lang kasi pagkain tong nasa video ko eh. Wala naman akong ibang magawa kung hindi kumain ng kumain. <laughs> Wala na tuloy ako maisip na sasabihin. Bahala kayo dyan. Basta kay nagluto ako dyan. Di nyo makita ko nung niluto ko <laughs> dyan.
Ayun pala yung intro na aking pagluluto kanina. <laughs> Parang paulit-ulit. Ano ba yung nangyari sa edit ko? Eh, nagkabaliktaran. Eh, tinatamad naman akong ulitin. So, pagkatapos kong nagluto pala dyan ng fried rice, niluto ko yung hotdog ng asawa ko at ng kabit ko. Ay, char. <laughs> Hindi pala yun. Kasi kung hotdog ng asawa ko, isa lang yun. Hotdog din ng kabit ko, isa lang yun. Eh, dapat dalawa lang pala yung hotdog. Eh, marami yan. 10 pirasong hotdog yan. Kanino yung iba? Ay, Diyos ko. Tsaka hindi yan pwedeng maging hotdog ng asawa ko. Maliit. Malaki yun sa kanya. Tsa! <laughs> Proud. Charot. So, ayan, nakabili pala kami ng hotdog doon sa may tindahan, no? Pero hindi talaga masarap yung hotdog dito. Masarap talaga yung hotdog ng Pinoy. <laughs> Ah, maiwan ko. Eh. Basta iba yung lasa ng hotdog dito. Bahala kayo dyan. Tapos, ayun, natapos ko na yung kainin. Hindi ko na napakita. Nakalimutan ko i-video yung aking pagkain. At ayan naman ang dinner namin. Kasi yun, almusal, tanghalian yun. Ang dinner naman namin is burger. Nakita nyo naman yan. Napakalaking burger ang hawak ko. Bahala kayo dyan. Basta kay malaki yan. Kasing laki ng pagmumukha ko. Busog na busog talaga ako yan. Sinamahan ko pa ng soft drinks. Hindi ko lang naipakita sa inyo. Kasi baka lalo kayong maglaway sa kinakain ko. Bahala kayo dyan kung ano sabihin nyo sa katawan kong lumalaki na lalo. Basta kay ito, kakain ako ng kakain. Hanggat may buhay, may pagkain!